Medyo kinakabahan po.
Bakit?
Bumibilis po yung tibok ng dibdib ko.
Bakit? Huwag ka matakot sa akin. Ba't bumibilis yung tibok ng puso mo?
Hindi po ako sanay sa ganitong lugar. Tapos, ang lapit niya po.
Ayan mo na, minsan lang naman to. Tsaka mas medyo okay-okay nga yung pakiramdam ko ngayon na andito ka. Walang asungot na kasama. Okay na dito, di ba? Kaso, ano, medyo nag-iba na ulit yung pakiramdam ko. Medyo nahilo ulit ako eh. Pwede bang, pasandal mo na ako? Pwede bang pasandal mo na ako sa balikat mo? Lang. Huwag kang malikot. Wait lang ha. 5 minutes lang, mabilis lang to. Nahilo talaga ako.
Sige po, pahinga muna po kayo.
Papa Jones!